Ang tanong ni Ferdy ay, paano daw ako maligo? So, natin pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ang sagot ko syempre ay mas gusto ko talaga ng nakahubad ako. Pero dahil nga po nasa probinsya ako, hindi maiiwasan na sa labas naliligo. Lalo na kung halimbawa walang naipong tubig. Kaya minsan talaga ako ay nakadamit pa po. Ang damit ko naman ay yung uh, para kang nakasaya. So para maluwag, para magdadaan talaga yung mga sabon na inilalagay ko sa aking katawan. So sana nasagot ko ng tama ngayon tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.